Sweet Night Almond and Vanilla. Ayan, ito mga mamshis, yung isa sa in-order ko. Tingnan nyo naman, ang ganda ng label niyan. Ang ganda ng itsura niya. Nakasealed pa po yan, ayan. So, open natin mga mamshis para makita natin. And then, maamoy din natin. Ayan. 236 ml to mga mamshis for only 84 pesos. Sobrang mura. Bagay na bagay ito sa mga estudyante. Pang araw-araw na gamit sa mga nagtatrabaho. Ayan. Try natin. Ayan mga mamshis. Mga mamshis, ang bango. Ang bango nitong almond and vanilla mga mamshis. Ayan. Sana long lasting din yung scent niya. Hindi siya makate. Ayan. So, tinry ko siya sa aking kamay. Ang bango. Hindi siya matapang sa ilong mga mamshis. Tamang-tama lang. Bagay na bagay ito sa mga estudyante. Sa babae yan. Ayan. Kung gusto nyo rin pong itry mga mamshis, order na po kayo. Nasa comment section po yung link. Inuulit ko, 84 pesos lang po ito sa mismong Sweet Night na store.